Yo, what's up guys? Once again, I'm Rosmar again. So kung yun guys, may sentence tayo na pwede i-translate natin galing sa English, Tagalog, Cebuano, Blaan, at Manobo. Bigyan natin ng, i-translate natin ang salitang English ay nagsasabing hardworking. Anong ibig sabihin? Ang una natin, translate natin sa Tagalog. Ang Tagalog, ang ibig sabihin ng hardworking sa Tagalog ay, kung Tagalog, hardworking, masipag. Ang ibig sabihin ng hardworking sa Tagalog. Anong ibig sabihin po rin sa hardworking sa Cebuano? Cebuano nga lengguwahe. Kugihan, it means, ang ibig sabihin ng hardworking sa Cebuano. Pupunta man naman tayo sa IP na lengguwahe, Blaan. Ang Blaan, magsasabi sa Blaan, ng hardworking sa Blaan, malgad. Kung may taong magsasabi sa iyo na, "Hello, ta grabe kalgad, pwede ka na mo yan." Ibig sabihin, to be very proud niyan sa iyo kasi masipag ka. Sa Manobo naman, ibig sabihin hardworking sa Manobo. Maasab, it means hardworking. Kung may tao kang makita, magsasabi sa'yo, "Itay, takaasab tao-tao kasi ini. Pwede ka na mangabat ka, magduway, magminyo ka. Kay grabe kaasab ikaw, kundi trabaho." Yan. Yan guys, ang ibig sabihin ng hardworking kung i-translate natin sa apat na salita. Dalawang salitang IP, Tagalog at sa Cebuano. So that's all. Thank you guys.